aming uh, pong taus puso ang pakikiramay, Sir John Neil and uh, Ma'am Crystal Ann. Nasa telepono. Oh, so sorry po. It's na, napakasamang balita. Wala pong salita na pwede mag-console sa inyo. Comfort. Ito sa, sa nangyari. I can only say I'm sorry dun sa pangyari. Meron na hong suspect ba yung mga polis? Wala pa po, po kasing ano po eh. Balita po. Di ano pa bang paalam po? ng anak nyo? Magandang hapon po. Nandiyan na si Ma'am Crystal Ann. Nagikinig sa atin. Nanonood din at the same time. Anong paalam ng anak nyo? bago siya hmm. mangyari yung... Wala pong paalam, sir. Naglalaro lang po siya sa labas, sa tapat po ng bahay. tapat ng bahay niyo mismo? Opo. Sa mga, tsaka po sa makalaro niya po. Okay. Wala ba mga CCTV doon sa... Meron po sa may tapat po ng bahay. Meron pong CCTV po. May nasa pool kayo doon? Uh... Meron po. Pati po sa may kanto namin, meron po. So may kayo? Yung po. Yung di po namin sigurado, sir, eh. Pero sino yung ka kausap niya? sa CCTV bago siya mabala? Hindi po. Ang bata po kasi ang kasama niyo nung huli po eh. Ah, okay. Wala ho kayong uh, mga kapitbahay o kaaway na... Wala po sir, wala po. Wala. Wala po talaga po. Blanco talaga kayo. Nanay Krista, nagkikiramay po kami. Kayo po, ma'am, wala ho kayong alam na baka may, may galit sa inyo o baka itong anak ninyo may nakaaway. Wala po eh. Wala po siyang pwedeng makaaway kasi hindi naman po salbahing bata yan eh. Tahimik lang po siya eh. Babae yung bata. Opo. Opo. Kukuha lang sana po ako ng development sa kaso kung meron po, Colonel Sir. Yes, sir. Uh, so far ngayon, sir, uh, ongoing po yung ano natin, sir, yung follow-up investigation. kasi nag-create po tayo ng uh, dalawang team. Mm -hmm. Isang uh, nagkakandak mo ng uh, backtracking sa forward tracking po ng mga CCTVs mm -hmm. at the same time yung isang team naman po ay uh, nagkakambas sa area para makapag-identify po tayo ng mga witness. Na i-forensic yung uh, biktima kung siya po ay nagalaw? Definitely magkakaroon po ng ano yun sir, na uh, uh, ma-undergo po ng autopsy. Pero base po so, sa so far, initial investigation niyo po, ano pong kinamatay sir? Based sa ano natin sir, may, may mga injury po sa mukha. Yun lang po ang uh, initial na ano natin sir. Ano po yung klaseng injury sir? Hindi pa natin masabi kung hit ng hard object sir or ano eh. Uh, wala pa po kasi tayong uh, form, uh, na ano, sir, official na report no out of the report sir. Saan po banda natagpuan yung bangkay sir? Dito po sa loob sir ng, ano, ng uh, lupang arenda sa may purok singko po. Gaano po kalayo yun sa bahay ng biktima? Uh, more or less 500 meters, sir. I'm sure marami mga CCTV dyan from yes, sir. Meron bahay hanggang doon sa yung... primero kung saan natagpo yung bangkay. Sige apo. po, uh, tuloy nyo lang pong pag-iimbestiga, Colonel, and then from time to time, yes, I want you to get in touch with the parents para bigyan sila ng update every now and then. Opo, opo. Opo. Bibigay po namin yung number niyo po, uh, Colonel, ha, sa Uh, yes sir. Actually, uh, nakausap ko rin po sila kanina madaling araw, ano na uh, yung assurance nga po na talagang gusto namin isolve yung uh, case. Sir. Malaking bagay po yon kung every now and then, uh, yes, nagbibigay sir. ka ng update sa kanila. Opo, colonel. opo. O sige po. Sa ngayon po, kami po ay magpapasalamat ahead of time sa inyong magiging tuloy-tuloy na pagtutok sa kaso. Ano po, Colonel? Yes sir. Makakaasa po kayo sir na isolve so po namin yung kaso. Sa ngayon po sir, Ma'am Cristel Uh, bago lang kasi itong kaso, yung mga polis ginagawa ng trabaho. Tutulong po muna ako. Nasaan po ngayon naka-anak nyo? Nasabi na nga ako po. Sa puneraria? Sasagutin ko na po yung puneraria. Salamat, sir. Yung libing. Uh, salamat po. Lahat po sasagutin ko. Wala ko uh, po kayong poproblemahin. Oo po. salamat, sir. At magbibigay din po ako ng tulong uh, para sa inyo, financial uh, tulong. Sige po. Maraming marami, salamat, sir. Wala ka naman po. Ma'am Christelle? Yes po sagot ko na po ha ma'am yung libing yung buro, lahat po from A to Z po. at mabibigay pa rin po ako ng financial assistance okay salamat po yun na po muna sana sumuko ka na para sa bata ginawa mo sa bata kasi hindi maganda hindi ko kaya tignan yung anak ko na gano'n gusto ko makita yung anak ko na gumraduate bakit <laughs> ko Yun kasi pangarap ko sa anak ko na hindi ko nagawa. Ayun <laughs> lang, sir. <laughs> Sana po, sumuko ka na. Hindi po makatao yung ginawa mo sa anak namin. Napakapait ko ng bata na yun. <laughs> Nahanap na po siya ng mga kapatid niya. Nang last year, tsaka ng mga kalaro niya. <laughs> ikaw yung ginawa mo. Saan <susas> ang pakonsensya ka na? Matap pinawi ang mong buhay, madami pa pagkagawa sa mundo Kung hindi mo ginawa <sas> sa kanya yun. Sir, magbibigay po muna ako ng paunang tulong. Ito po ang laman ng wallet ko. Wala nang laman ng wallet ko. Ito po, 30,000. Ito po yung pang ano ko, contribution. Okay, Pero sir. sagutin ko pa ho yung ano ha. Yan po kung ano mga gastos yung gagawin sa inyong bahay. ko okay. Kung ano pang gusto yung bilhin. Basta lahat ng gasto sa living. Okay, o sa burol, sa puniraria. Okay. sagut Sagot ko po lahat. Okay, sir. Wala kayong papaglumahin. Eh. Maraming salamat Yan po. po. yung contribution ko lang. Kung okay, ano man yung mga gusto mong bilhin. Okay. okay. salamat, sir. Sige po. Hindi po nang madami po talaga. At tututukan po namin yung kaso. Kakausapin po namin yung pulis. Ipagrab mo si sir kasi may hawak siyang pera. Magpadala tayo ng bulaklak at uh, kung ilang araw yung lamay nila, tayo magpamerianda doon sa maglalamay. Oh, sir. Yeah. Okay, A sir. Apo. Condolence again, sir. Condolences po, sir. Ha? Maraming maraming Tung salamat Malang sa tulong. Alam, sir. Salamat po, sir. Salamat po, sir. Sa okay. Sige.